Hello po! Sa videong ito, pag-uusapan natin kung ano nga ba ang Pag-IBIG M P one, para saan ito, at ano ang mga benepisyo na makukuha natin dito bilang mga miyembro ng Pag-IBIG Fund. Kung gusto mong matutong mag-ipon at magplano para sa kinabukasan, lalo na kung ikaw ay O F W, employed o self-employed, panoorin mo to hanggang dulo. Ano nga ba ang Pag-IBIG M P one? Ang M P one o Modified Pag-IBIG one ay ang regular savings program ng Pag-IBIG Fund. Ito ang main o primary account ng lahat ng miyembro ng Pag-IBIG. Sa madaling salita, dito pumapasok ang mga mandatory contributions natin buwan-buwan. Ang minimum contribution ay one hundred pesos per month. Pero kadalasan, kung ikaw ay employed, ito ay nasa two hundred pesos dahil hati ito ng employer at employee. At ang maganda dito, hindi lang basta ipon ang M P one. Kumikita ito ng dividends kada taon. Karaniwang nasa six percent hanggang seven percent depende sa kita ng Pag-IBIG Fund. Para saan nga ba ang M P one? Una, para sa housing loan. Kung plano mong kumuha ng bahay sa Pag-IBIG, kailangan mo munang may active M P one account. Ang total contributions mo dito ay basehan ng eligibility mo sa housing loan. Pangalawa, para sa short-term loan. Pwede ka ring mag-apply ng multi-purpose loan o calamity loan kung may at least twenty-four months ka ng hulog sa M P one. Pwede mong hiramin hanggang eighty percent ng total savings mo. Pangatlo, para sa retirement o disability benefit. Pagdating mo sa edad na sixty o kung magretiro ka, makukuha mo ang lahat ng naipon mo plus dividends. Kung sakaling may mangyari sa miyembro, ang beneficiaries niya ang makakatanggap ng ipon. Pang-apat, para sa long-term savings. Ang M P one ay parang long-term investment. Pwedeng i-withdraw pagkatapos ng twenty years o mas maaga kung may valid reason tulad ng retirement o permanent departure abroad. Kaya kung gusto mong mag-ipon ng may tubo at may kasamang mga benepisyo tulad ng loan at housing, M P one ang magandang simula. At kung gusto mo ng mas mataas na tubo at mas flexible na savings, meron ding Pag-IBIG M P two na Voluntary Savings Program. Pero tandaan, kailangan munang may M P one ka bago ka makapagbukas ng M P two.
So ayan, Pag-IBIG M P one ay hindi lang basta ipon. Ito ay investment para sa future mo at ng pamilya mo. Maraming salamat sa panonood at sana ay nakatulong ito sa iyo. Don't forget to like, share, and subscribe sa aking channel. Maraming salamat!